Lord, thank you very much po sa lahat-lahat ng biyayang pinagkaloob niyo. Patawarin niyo po kami sa lahat ng aming pagkakasala. Palagi. Salamat po sa lahat, Lord. Patawad, patawad, patawad po. In Jesus' name, Mother of Perpetual Help, pray for us.
Ayan.
Amen. And she's not backing down.
Ba't yan eh? Tostado yan. Ito hindi.
Mm. Ah, okay ah.
Sakto yung egg mo ah. Sakto yan ah.
Mm-hmm. Ang sarap.
Hmm?
Ang sarap. Unahin ko ito maputla.
Grabe yung kapal, no? Minsan may mga bacon na ano, hindi mo nararamdaman. <laughs>
Mm, ito makapang sarap.
Mm. Makapal na siya, malapad pa siya. <laughs> Parang ilong ko.
Mm.
Naalala ko yung ilong ko. Hmm.
Mura pa yan.
Aha?
Mura.
Hmm, nga magkano?
Sa islam yata eh. Tapos na ako.
Kainin ko yan?
Hindi, kaya ko. Basta lang.
Ba't tapos ka na?
Malapit na ako matapos.
Ah, tapos ka na. Matatapos ka na. Kala ko ano ka na, busog. Ayaw mo na kumain.
Bago ba kumain? Sobrang bilis ko kumain. Oo, yun. Wala pa yata isang minuto, tapos na ako. <laughs>
Kaya nga. Ano lang ko lang naman niluto to, seventeen minutes lang. I like your egg?
Mm. Ito ang perfect na egg. Hindi masyadong runny.
Ito ang perfect na egg.
No. Tayo mo ng ganito?
Mas, ayoko, gusto ko yung buo yung ano eh.
Ang sarap eh.
Mm.
Mm. Baduy!
Ano sinasabi niyo kasama na gray dito? So, hindi pa to hard-boiled yung itong ginagawa ko.
Natuyo pa yan masyado matagal. Magiging gray siya.
Mm. Mm.
Hindi yung pula ha. Yung labas, magiging gray konti.
Labas ng yolk.
Mm, ano?
Yan nga, oo.
Ah, hindi yung puti mismo ha.
Mm, mm, mm.
Yung makikita mo lang yung medyo gray siya.
Mm. Ako hindi pa eh.
Mm. Pero na, nagagets, nagagets mo na yung mm.
Ito yung gusto ko. Yeah, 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 yeah. Gusto nagagawa nga ako para makita ko siya.
Mm.
Ano to eh, um, mga fifteen.
Ilang minutes yan? ten minutes yan?
Mm.
Tagal ano.
Sinabay ko sa bacon eh.
Ito ilan?
Eight.
Ah.
Ano mo?
Hindi, yung seven, ano eh. Kasi maliit, di ba? Kasusunod na gagawa akong bar garlic, garlic bread.
Ano?
Tagalan ko siya konti pa. Isang minuto pa. Feeling ko malambot pa rin yung ano. Bacon na ano eh.
Oh.
Baka.
Mm, sarap!
Sarap.
Sarap bacon.
Mm. Masarap yung bacon nila.
Wala sodium ba yun?
Hmm?
Wala sodium ba?
Hindi ko alam. Pwede mo na kasi, oh.
Ayoko, ayoko na. Ayoko na. Test.
Wait lang. Wait.
Hello.
Baka matigas na yan.
Hindi. Ayun, oh, pagkalambot, oh.
Mm.
Nakakainis to.
Ano to sugar ko?
Ah?
one oh two.
Ah, okay ah.
Mm.
Ba? Ang galing mo ah. Kahit napakadami mong kinain ano ah.
Kasi wala akong kinain kahapon.
Hmm. Ano kinain mo kahapon?
Yung ano, sotanghon. Yun lang. Buong maghapon.
Hmm. Hmm. No.
Ang bilis mo, honey.
Hmm. Bas na.
Busog ka na?
Hmm.
Nabusog ka ba?
Po.
Oras tayo mag ano, bakbakan.
Ah, two thirty.
two thirty. Ano oras na?
two thirty.
Okay.
Tingnan nga itlog mo.
Mm.
Ah, pwede na yan.
Pero hindi siya wasa.
Hmm, diba?
Mm. Ano?
Luto, pero hindi.
Mm.
Hindi O A. Yung fifteen minutes, kasama ba yung kulo doon?
Pero yung hindi, kulo na siya.
Ah, tagal yun.
Pero honey, yung sa'yo na yung pagka sunny side up, yung ano yung runny yung ano, gusto ko yun.
Hmm.
Mm. Parang naboboring na ako pag sunny side up, tapos buo yung, oo, ayoko.
Ganyan.
Tsaka ano, masarap siya pag nakahalo yung sa rice, yung runny na egg yolk.
Hmm, diba?
Mm.
Sis.
Bakit? <laughs> Pa. <laughs> <laughs> Ano pa?
Ang bango, di ba?
<laughs> Hmm, iba.
<laughs> This girl is on fire.
Ano ka tubig mo?
What oh?
Yes, wato. Kasi mas malapit ka sa P H.
Daya mo ah.
<laughs> Nakita mo yung hibla na yun, ah?
Mm. Sarap na na.
Oo.
Crunchy.
Mm.
Paano gumawa ka ng ano, pasta na ano, white sauce? Na bacon.
Ikaw ang magaling sa ganun eh.
Hmm, hindi ako mar- hindi ako marunong ng ganun. Siguro kaya kay Ses nun.
Mm.
This girl is on fire. This girl is on fire.
Mamaya na ako na eh.
Minom ka muna ng gamot.
Minom na ako. Minom na ako bago kumain.
She's walking on fire.
Don't close it. Bakit ba mahirap siyang buksan?
Parang maganda pa rin siya pag sinara.
Para? Ay, ito, bali na oh.
Pag sinara mo. Kano yung sinasabi mo? five thousand calories yung mga malalaki?
Sinasabi ni Doc, di ba?
Hmm. eight hundred yan per isa yata eh.
Mm.
O ilan na yan? Times four. eight hundred times four, thirty-two. three thousand two hundred na.
Mm.
Eh, apat lang yan. Siguro kaya makasampu ng mga yun.
Mm. Madali lang talaga makaano ng calories pag yung mga baked, kanin, yun. Parang, basta may flour. Biruin mo yung isang pizza, no, nauubos. Tsaka one sitting lang.
Kaya din naman natin sa M O din ba?
Pero maliit. Nakita mo naman yung size ng kanila, honey.
Hmm.
Malaki, large talaga eh.
Ano ba yan? Sinabi mo pizza.
Bakit?
Gusto kong pizza.
Sa Wednesday.
Wednesday?
Mm.
Wednesday?
Bakit kilala mo na?
Ay, sorry, sorry.
Wait, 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 mamaya na.
Sorry.
Kasi nahanginan. Mabagal ako eh.
Mm, oo. Ba, buti yan ang kinain mo.
Mm, dark. Ano sa next grocery natin, bibili akong dark chocolate ha. Para mapalitan ko yung ano ko ng dark chocolate.
Bili mo lahat.
Saan punta? <laughs>
Dito sa bahay, sa may sala set, sexy. Mm, kahit kailan.
Mag-lying down ka na? Dito ka muna.
Oh my God.
Ah, sige ka na pala.
This girl is on fire!
<laughs> Mm.
Si Raya girl. Nakakamiss naman si Raya.
Paano kanta niya?
Fire! Basta ang galing.
Ah.
This girl, fire! Basta.
Kumakanta rin si ano, Atlas, hindi?
Ay, kubo.
<chuckles>
Ay, kabisado niya yun, ani.
Hmm nga. Nakakatuwa nga si Atlas, eh.
Pag tsaka pag sinabi mo.
Alam mo ano natatawa natutuwa ako sa kanya 'pag nasa sasakyan tayo.
Kasi ang dami niyang sinasabi. Tapos, alive siya, eh, no?
Eh, oh, tsaka yung ano, yung oo.
Interactive.
Nandun lang siya sa gitna 'di ba nung dalawang upuan, tapos kung ano sabihin mo lang, kanta ka, ta's magtuturo siya, sasabihin niya yung ano yung pamilyar sa kanya 'no?
Ah. Ah. Hmm. Napakabait ng bata. Hilig niya sa ano, gitna, nakaganon siya.
Oo, oo.
Tapos one time, inaantok na siya.
Oh.
Dahil sa ayaw niyang umupo, doon siya natulog, ganun.
Mhm.
Hindi siya nagsa-, oh, hindi siya nagsabi.
Nakatayo?
Tulog siyang ganun. Nakita na lang ng ama niya.
Hala. Ano, kinuha niyo na lang?
Kilala na ni Alvin.
Hmm. Akala ko nag-full na siya eh.
Nagpula one time eh. Ako mga huling hiningin na niya yan.
Tingin mo mga ilang buwan na 'to? Yung filter pala.
Ay, hindi ko alam. Dalawa?
Feeling ko may tatlo na 'yan.
Really?
Oo.
Kailan ka ba nag-Costco na ano, yung
'Di ba Walmart 'to?
paper towel? Oh, Walmart ba yan?
Mm. Walmart 'yan.
Costco yan?
Costco ba 'yan?
Costco yan, nani.
Paper towel, matagal na. Siguro nga dalawang buwan, tama ka.
Yun. Costco yan, nani, kasi nakita natin sa sa, hindi, sa, oo, mahal.
Mahal.
Tapos nakita natin sa Walmart, iba-iba yung tatak. Eh, nalakihan tayo. Tapos nung nakita ko yan, sabi ko parang, sabi mo sa akin, parang parehas din naman yun sa Walmart eh. Pero mas mura kasi may kasama siyang dalawang filter na.
Hmm.
Di ba may isa pa yan filter?
Hmm. Andiyan nakatago.
Naku, bibili tayo ng ano, water bottle para kina sis.
Tama lang yung size.
Si Ivy ba ni nag-water bottle siya?
Di ko alam, tatanungin ko.
O nag-ano siya? Si, pati si Liit.
Si Jesus ba hindi? Hindi siya uminom ng tap?
Hindi.
Mm.
Bottled water yun siya.
Hmm, bili tayo sa ano.
Oo nga. Wag.
Pati yung sa Canada bumili ka? Nung nag-Canada kayo?
Ay, hindi. Meron dun kina Jen eh. Nagnakaw kami. Humingi ako.
Hmm, hmm. Si Ate Sam, eh, ano talaga 'no?
Hmm.
Pero nung nakasama nila tayo, hindi na.
Saan?
<laughs> Di ba nagbo-bottled water sila?
Mm.
Pero nung...
Nagaganito rin sila eh.
Oo, pero nung nakita, ewan ko.
Mm.
Ako kasi ever since hindi ako nag-ano. Sabi ko, so, sa Pinas nga eh.
Mm.
Ang alam mo lagi kong ano, lagi kong point of reference. Sa Pinas nga, iniinom natin yung sa, sa ano nyo eh, sa gripo nyo.
Mm. Lalo sa bahay namin.
Oo, sa bahay niya talaga. Kasi sa amin, ano kami, distilled water kami.
Mm.
Pero pag napunta ako sa inyo, talagang, kaya nga, ibig ko sabihin, doon nga eh, nakakapag ganun ako dito pa kaya mas malinis tubig dito.
Pero malinis naman daw talaga yun. Kasi malalim yun eh. Mm. Treated talaga, no?
Hmm.
Pero, bakit ka nag-decide na mag-filter?
Parang iba yung lasa dito.
Mm. Nagbago ba nung na-filter na?
Hindi ko alam, siguro ano lang, psychological lang.
Mm. Basta may filter, panatag ka na. Parang ganun.
Hindi, hindi, pagka hindi malamig, gani, lasa ko yung tubig.
Nalala, nalalasahan mo.
Pero pag malamig,
Mm.
sakto naman siya. O mamaya, mahihirapan na.
Ano ka?
Pahirapan mo na naman ako mamaya.
Di ba sabi mo gagawin lang natin ngayon ano?
Tatlo! Diba? Buhat, tas yung row, tas takbo ulit.
Mm. Mas maganda ba yung gano'n ni yung buhat muna tayo?
Ah, ah, kasi pag pagod na tayo sa cardio eh, pagkatapos di na tayo makapagbuhat.
Mas gusto mo siya? Mm. Oo. Eh, ang sabi dun sa ano, parang wag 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 mo daw hindi, wag daw tagalan yung cardio.
Cardio muna.
Parang tama yung gano'n, oo.
Mm, para makapagbuhat.
Kasi mas importante daw yung strength training nga daw.
Ah, mag-strength training tayo.
So, thirty minutes, thirty, one hour. May exercise si Kaylee na ano eh, forty-five minutes. Yun na lang gawin natin.
Ani, masyadong mabigat. Anayin mo nang gagawing exercise.
Ha?
Tatlong exercise nang gagawin mo eh.
One and a half hour lang yun. Two hours ka nag-exercise eh.
Maraming hipahinga dun, honey.
Marami ano, hepahinga.
Hipahinga.
<laughs> With a lot of food. Because we are blessed.
Yes.
Very, very blessed.
Yes.
Pati pag inom ko ng tubig, parang ang bagal.
Isang lagok lang.
Ano ka na, higa ka na dun.
Pwede na?
Mm. Peace. Peace.
Peace.
Mm.
Peace.
Huwag ka na lumayo!
Huwag ka nang lumayo. Ayaw.
Nautot ako. Umiyak ka doon, kunwari ka pa eh. Bubuksan ko ito bintana eh.
Kaya mo ako pinapaalis.
<laughs> Kasi nga lalamigin ka.
Mm, talaga. Yun talaga ang intention mo. C F C F.
O sige, dito ka pala.
Ang kate ng puwet ko, please.
Dito ka pala, bubuksan ko yung bintana.
Ang kate ng puwet ko.
Hamoy ano, bacon yung ano eh. Hamoy.
Amoy. Talagang amoy.
Huwag ka nang mawala ngayon. Ano ba yan? Ang dumi na naman ng backyard natin. Backyard?
Kasi mahangin eh.
Huwag kong alisan muna.
Wag muna at mahangin pa mamaya. Tingnan mo, babalik yan.
Uh.
Oh, ang lakas.
Oh, lakas.
<laughs> Ikaw ha.
Mas malakas pa dyan. Lakas ang dating isang macho. Macho, macho man. I wanna be a macho man.
One more. Ano, nag-ilang baso ka?
Dalawa.
Dalawa.
Macho, macho man.
Pangatlong baso ko na to.
Sa initial.
Ano, mag-exercise na naman siya.
Ano ba yun? <laughs>
Kasi mapapagod ka na eh.
Hindi ako mapapagod, ano?